Mga sadik, good morning, good morning. Mayroon po tayong sinervisan ngayon, mga sadik. Ito, propeller, pumalipit. Ay, sa sobrang kuwan, ayan, tingnan nyo, oh, grabe ang nangyari, oh. Palipit na propeller. Ayan, oh. Tanggal siya dyan, mga sadik. Na nagkakuwan pa yung mga bolt na, bolt stud ng propeller. Grabe ang nangyari. Nabigla to, mga kuwan, mga sadik. Ayan, oh. Grabe ang tama. Pumalipit sa sobrang lakas. Oh. Magaling na driver. Forward to, mga sadik. Ayan. Service po natin ngayong umaga. Umagang umaga, trabaho tayo. Ayan. Kaya yung mga driver dyan, ng mga baguhan, dahan-dahan lang, kawawa naman ang may-ari ng sasakyan. Gumagastos ng malaki. Ayan. Thank you, mga sadik.